Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano niya kayo tatawagan at magmamakaawa siyang makipagbalikan sa inyo. Unang-una ay kakailanganin nyo ng isang papel, kahit anong papel, basta ay pupunitin nyo ang dulo kagaya nito. Dapat po ay punit ang dulo. Sunod ay kailangan nyo rin ng dahon ng laurel. Dapat po yung dahon na gagamitin nyo ay kagaya nito, buo. Dapat po ay hindi yung kagaya nito, yung gantong sira-sira. O kaya yung kagaya nito. Dapat po hindi ganyan. Dapat po ay buo. Kahit may punit, basta po ay buo. Sunod naman ang unang-una dito po sa ating um, papel, ang isusulat natin dito ay ang buong pangalan mo ng gumagawa po, pangalan ng gumagawa, buo at totoong pangalan. Yan, halimbawa po ay naisulat na po natin ang iyong pangalan, naisulat mo na ang iyong pangalan. At dito naman sa dahon ng laurel ay isusulat mo naman ang iyong pangalan. Ang, ang pangalan, dito po ay ang iyong pangalan o yung pangalan ng gumagawa. At dito naman po ay ang pangalan ng iyong target o ng iyong ex o ng nais mong magmakaawa at tawagan ka. Halimbawa po ay nasulat na po natin. Ang gagawin po natin ay susunugin natin ito. Maaari kayong gumamit ng chani. Panghawak dito, no? Dahil kailangan ay buo. Dapat po lahat buong dahon ng laurel ay nasunog o na abo. At yun, habang pong sinusunog natin ito, ay ang abo ay ilalagay natin sa loob ng papel. Mas maganda po kung mas malaki rito ang papel upang mas malagay natin ng maayos ang ating uh, abo nito. Ngayon ay itutupi mo ito upang maikulong natin yung abo ng dahon ng laurel. Itutupi mo ito apat na beses papunta sa iyo. Isa, dalawa, tatlo, at apat. Magiging ganoon po, no? Habang iniikot natin ay tinutupi natin dahil kailangan ay nasa harap natin ito nakatupi. Ngayon, ang huling-huli ay kukuhanin mo ang iyong ginagamit na pabango palagi at i-sprayan mo lamang ito ng isang beses. At makukuha ka rin ng iyong pawis o kaya naman ay ng iyong buwan ng dalaw at ipahid mo rin ganyan dyan.
Ito po, para makita nyo. Halimbawa, ito ang aking buwanang dalaw. Papahid nyo lamang din dito. Ganyan ng ganyan lamang po. At pagkatapos nyan, ay maaari rin kayo kung wala kayong pabango, hindi kayo gumagamit ng pabango, ay ang inyong mga ginagamit na mga makeup, halimbawa ay ang inyong lipstick, ang inyong powder, yun po ang ilalagay natin. At ngayon, anong gagawin mo dito? Ilalagay mo ito sa ilalim ng iyong unan ng tatlong araw na ikaw ay natutulog. Dapat walang ibang gagamit ng unan na ito. Maaari, kung pagkatapos mong matulog, ay kuhanin mo ang ito at itabi mo ito sa iyong bag o kaya naman ay sa iyong bulsa. At pag matutulog ka ng muli ay ilalagay mo itong muli doon. At pagkatapos ng ikatlong gabi, kinaumagahan ng ikatlong gabi, ay susunugin mo itong buo at magugulat ka. Kung ngayon ay magugulat rin kayo dahil yung iba po ay hindi pa nila tapos ang pangatlong araw ay tinawagan na sila. Kung ganoon rin po ang mangyari sa inyo, dapat po pagka tinawagan na po agad kayo pagkatapos ng pagkatapos, ay sisindihan nyo na ito at yung abo po ay ipapang, ipabato nyo na lamang sa hangin kahit saan po, basta sa labas ng inyong bahay. At pagkatapos po nun ay tapos na ang ating spell. Ito po ay gagawin to, uh, kada Biyernes o di kaya naman po ay kada bilog, kabilugan ng buwan. Sana po ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Ito po ay gagawin din ng gabi po. Mas maganda po bago kayo matulog. Sana po ay nakatulong sa inyo ang video na ito.